Ay nilabihan. Salamat sa kong gugma imong gisuklian. Ay grabe ka gilok kanunay ko mahimuot sa imuhang pagtutok, mura man ko og.
Hello, hello mga guys. Welcome back sa aking YouTube channel. Ngayon guys, dito kami sa park. Kung makikita nyo, may mga pagkain kami. Oh, watch up guys.
Kadali ha.
Tubig.
Ito ngalan?
Salata. Salad. Yan.
Salata. Sala nga na ita.
Salad.
Salata, salad, salad.
Mixed vegetables.
Yan oh, yung ano namin oh. Pagkain. Galing kami sa Turkey.
Salata at saka
Turkey Park.
nagunta ta torte kol.
Ha? Nag coffee.
Nag coffee.
Nag coffee shop.
V I P ba to? Kay, kay kuan god.
Mm.
Nabiyay nabiyay rabbit gibutang na apoy bulak no. <laughs>
Mao.
Di ba? Kani siya kagubkob gid ni siya. Sunod magdala tag ketchup no.
Ay, gusto ko og ketchup yan.
Sos gidala pa nimo ang imong stand pating lami ta.
Pwede ba nimo niyang stand?
Di ba kani Ate L B ba?
Kana, ako na pwede.
Kani na ang mga tao dito nagsige nagbakasyon ba sa mga open country, di ba?
Yan guys, dito naman kami sa park. Dito kami nag-eat ng dinner. Yan. Sama ko si John Fox at saka si Pinoy Saudi
Dire na gyapon pero kuan ra gamay ra.
Ang akong amo na niabot ang kuan muhang
Vlogger. Yan. Hmm.
Amo?
ang ilang igsuon nga laki.
Hmm.
Imbis nga mag di magpasuod kay nako manggawas man hinuon, magrampa-rampa hinuon.
Yung ano namin guys, ito lang salad.
O man mga gwapa ni mga buang.
Vegetable salads lang yung ano namin.
<laughs> Di ko ba mga gwapa?
Mix.
Ay, ba nagdimo si ate. <laughs>
Di bitaw tinuod man na.
Tapos,
Mm.
Ang among amo di man na gwapa gyud.
oh,
Tinuod mo ko.
yung chicken joy lang. No rice.
Wa gyud ko katsambag amo nga gwapa.
Ito lang yung pagkain namin. No? Walang rice ngayon. Tapos, itong
Perting butan na tingali nako.
Aw, unsa pa ping?
partner. <gasps> Pepsi.
Gwapa.
Dito lang kami kumain sa labas sa ano, park ng Lulu.
Sus, bira.
Yan ang Lulu.
Wa mangayo og toothpick.
<laughs>
Ngayon ta kang toothpick, libre man toothpick.
Kaning niya, kuwaon ni nimong tulo, ibili ning isa, tupik na siya.
Tupit man. Mm.
Ah, mo ba?
Malagi kay nimo. Ay.
Wa man gud ka.
Ano mo siya oh?
Yan.
Baliw na siya. Hmm, toothpick na na siya oh.
Nan, Maritisan time. Kami lang tatlo dito.
Taas man gud na siya oh.
Ah, mga akong kabahinan.
Ayan o.
Oo. Tanawa, tanawa ba, tanawa.
<laughs> Idi mo, idi mo, idi mo.
Te. Mangita sa toothpick, baliw na nimo kutsara.
Mo gani, tingala man ko. Ito no.
Mao na toothpick nimo oh. Hmm.
No, kuan po siya.
<laughs> Sarap.
Dili, kahuna-huna gani ako.
Sugot.
Manguha man gani taglubi.
Sugot po siya.
<laughs> Ay, nakapilig pa ako tiya.
Hinangon lang toothpick. Ano kay wala may lubi na may automatic nga talis-talis diya di diya ka.
<laughs>
Yan guys.
Mancit ba, mancit. <laughs>
Mindset ba mindset?
Guyod nila ang kuan, guyod nila ang
Ron, mga bata ko ron, sulod na tuloy, yung yayo ang one Siya, problema siya ba?
Yan ang Lulu Market guys.
Ano di man nagsibit niya?
Dito kami sa harap.
<laughs>
Ayan, kasi may ano dito ba?
kuan na nagkupog kuan ng damang.
Hmm?
Hmm.
Na nakop na siya kuan dito.
Mama?
Damang.
Luwi biyan ko na siya.
Ayan guys. Oh.
Pizza kaya mama.
Hmm, kita nyo. Yan ano yung kalsada dyan.
Hi.
Ang daming mga sasakyan. Ay, yamano na ba ito nga dun?
Oh, diri sa ako.
Hmm.
Eh, hinay-hinay tayo para di
Mao na diha.
Hmm.
malipat ang mata.
Mao na diha.
Ya, eh, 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 uncle.
Yan.
Pag umano kayo na wala kayong toothpick, tapos may tinidor kayong dala, ganun lang ang pagkagawa ninyo.
Oh, ya, ya, ya. Hmm.
So, oh, ayan, di may toothpick na.
Sino nagturo sa'yo? Si Ryan.
Yan, yan ang panibagong D I Y.
Sino nagkuhan sa'yo? Si Ryan.
Sira yan.
<laughs> Si Ryan. <laughs> Si Ryan. <laughs> Ay.
Okay? Yan ang pinakamagandang D I Y sa mga
Oh, di ba?
nasa park-park kayo.
Hmm.
At kung nabali naman yung isa, may tatlo pang natira.
Hmm. May tatlo bang natira?
Kaya yung tinidor, huwag ninyong itapon.
Itapon. Kasi pantutpik yan, pantutpik. Tama yan, tama yan.
Yan ang pangpalaka, pangmalakasan.
Oh, D I Y yan. Kung mahilig kayo sa D I Y. Ron, nagapak na nito, daga na siya. Kaya nakakuha na siya kalong ba.
Hmm.
Biyaan naman siya to. Iyahan man itong papag mama niyo.
Hmm. Time check. Alauna na?
Hmm?
Alauna.
Alas tres naman gani. Huwag ka bantayan na.
<laughs>
Alas tres twenty-five na.
Mm. No. Ang launa na kapit.
Wala ng kwatro.
Kayo, kayo pa. Ang TikTok, pwede ka mag-TikTok dire.
Mm. Kinalab love.
Sige.
Yung stand namin guys, medyo hindi siya
Maybe this time.
May gyud uso ron.
ano bang
Kanang stay na live.
hmm.
No, no.
Katong baby this time, human na to. Nawa na.
Oh, kato na si Bana Alawi, ang nagkuha na to si Ryan.
Mawa.
Hmm. Kanta si Bana Alawi sa si Muna, tap si Muna, then ako mo yung sayaw.
Yan, na, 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 na.
Wa man kakita god.
Hindi ko maubos-ubos ito guys. Oh.
Hmm.
Kita nga. Ikaw ba ito? Nagbuhat ba kag stage dito sa mga kwarto?
<laughs>
Kasunod Albic na yung bilhin namin kay ito, ma, ma ano, matigas.
Diro sayaw tong kuan katong tong call pop up call pop up nabagay pa nako ba nabagay. Tikwan na to. Kumpiyansa kay kanako. Tikwan na to nako. <laughs>
One hour later.
Aron mabati, hilabi ang kalipay. Bisag sa akong chat, dili ka mag-reply.
Uwian na kami.
Unta ako ka,
Cross
Hindi man siya copyright no.
bisag sa damgo, makauban ta
oh, dili oy.
Kung mag-copyright na may option option pod.
ka. Sa sobrang kalipay, mura kog mo kirig, makaihi na lang sa sobra kakilig.
Sa biyahe ba, sa biyahe kana siya may oh, da, dali na kayo ba?
Oo.
Yes, man!
Walay ingon madugay pa.
Ah, mo
To all mata pobres out there.
Lami kay magbiyahe nga na ang lugar, no?
Oo.
Aha!
Aha.
<laughs> Let's go!
Mata pobre, mata pobre, ilang respeto sa kwarta nagdepende. Kung kinsay walang wala kaminusan pa, tamakan ng katungod basta pobre ka. Mata pobre, mata pobre, katawan abusaran ulipunon ta. Kaminusan ta kung di ka level nila.
Aha! Mata pobre, maunang taski, ang dilata makaingon sila og yak, maunang mga hilason, simplehon rata og yatak maski ato ang.
Kaya nga i-lockdown kanila, kitang tanan ang ayan respetuhon, kay tao ta pareha nila. Mata pobre, mata pobre, ilang respeto sa kwarta nagdepende.
Dito na kami guys.
Kung kinsay walang wala kaminusan pa, tamakan ng katungod basta pobre ka.
Oh, di ba?
Two thousand years later.
Ana lang ka ba? Magana ka.
Ay kagilok sa akong dughan, ang halok sa imong gugma di matuklan. Nabati nako ang kalipay nilabihan. Salamat sa kong gugma imong gisuklian. Ay grabe kagilok kanunay ko mahimuot. Sa imuhang pagtutok mura man ko og matunok. Ang ako ang heart nga buak karon kay natibuok. Sukad nga naa ka dili na ko maghinuktok. Grabe kagilok mura ko og gituslok. Mugahi barog ang ako ang buhok. Labi nag magsuot ka og pinabuok. Kiligon akong heart, apil akong utok. Ay kagilok sa ako ang dughan. Kagilok niabot sa ako ang bugan. Nabati nako ang kalipay nilabihan. Salamat sa kong gugma imong gisuklian. Ay kagilok sa ako ang dughan. Ang halok sa imong gugma di matuklan. Nabati nako ang kalipay.
Nilabihan. Salamat sa kong gugma imong gisuklian.
Tama na ko.
Ikaw ang ako ang chicks bisan og dili ka manok sa imuhang
Makal makalinga ba no?
Oh,
Ah, lagi.
Mabati na kong kainit sa imuha nga ilok.
Ah, shipping na mo.
Dili basta-basta ang akong kalipay. Sukat nga anak ka karon pagkahamugaway.
Etan.
Daghang kay kanta niya siya.
Adlaw ug gabi ba iparehas ra ta tanan na ay pangit hitsuraan buutan ug way batasan luslos ninyo. Luslos.
Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Sana nag-enjoy kayo sa vlog kong ito. Bye-bye.